Isang aktibidad ang handog ng Philippine Information Agency para sa pagdiriwang ng Buwan ng mga Kababaihan, kung saan isang Cosmic Adventure Program ang maaaring i-enjoy ng bawat barkada at pamilya. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Isang stargazing activity ang inihanda ng Philippine Information Agency o PIA bilang bahagi ng kanilang month-long na pagdiriwang ng National Women's Month. Hangad nilang mabigyang inspirasyon ang mga bata't matanda pagdating sa samut-saring mga propesyon na maaaring tahakin ng mga kababaihan. Inaanyayahan din ng ahensya na magsuot ng kulay violet sa lahat ng Biyernes ng Marso bilang pakikiisa sa National Women's Month.
Kailangan natin parangalan din yung mga kababaihan natin. Kasi syempre meron tayong may magulang tayong babae. Kaya kailangan natin silang bigyan ng parang tribute.
Inanyayahan ang mga magpapamilya at magkakaibigan na dumalo sa kanilang programang Stardust Revelations, A Cosmic Adventure Celebrating Women Under the Stars.
Maganda. Yung galaxy, hindi ko na, first time ko po.
Ang tema para sa buwang ito ayon sa Philippine Commission on Women o PCW ay Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan Patutunayan.
This is a recognition for all the efforts at kabayanihan ng kababaihan sa ating lipunan, hindi lamang sa ating gobyerno, hindi lamang sa ating pamahalaan, kundi kasama na sa ating mga tahanan at sa ating mga komunidad.
Bukod pa dyan, katuwang ang PAGASA nakapag-set up sila ng isang mobile planetarium. Isa itong inflatable replica ng planetarium na matatagpuan sa PAGASA Science Garden.
The first word na lumalabas sa kanilang bibig, wow! <laughs> Yun po ang kanilang sinasabi sapagkat hindi po nila inaasahan, especially po sa telescope. Na akala po nila ay ang nakikita po ay parang points of light lamang, na kung saan ay yung pala ay hindi. Ito po pala ay planeta.
Layunin nitong palalimin pa ang kaalaman ng mga Pilipino pagdating sa mga planeta, bituin at kalangitan sa paraang masaya at nakakaaliw. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.